Good morning mga tropa. Ah, January fourteen, ah, videoke delivery tayo ngayon sa ating tropa na si Paring Raymond from ano siya, from Manaoag. Ayun, tawid na lang ng deliver mo, tropa. Para may gabay ito yung marenta ya videoke mga boss. Uh, anggad Manaoag, ah, papasok ang tayutan. Aliwan puro taga Mangaldan labat subabaratan tayo, bali all around tayo. Ah, any point of Pangasinan. Parang grooming lang, kumbaga. Yan, ah, medyo kaya nagsasabi tayo ng any point of Pangasinan mga boss. Dahil sa kasanayan natin sa grooming kung saan-saan tayo nakakapuntang lugar. Kaya advance na po yung ating utak. Kung magkano na po yung ating sisingilin sa ating kliyente. Ayan mga boss, kaya kung wala rin kabat nyo, ya taga Manaoag, taga Pozorrubio, taga Binalonan, taga Urdaneta, o taga San Fabian, parting La Union, ah, sarag yura mi P M, bibaga yung labat laya, walay man di-deliver ya videoke ya taga dyan Mangaldan, Barangay Gasang. But, nayarian ko yung man-deliver nang babangil ya barangay, tanang babangil ya balay. Uh, man. Hmm. Anos labat sa panamilay tayo mga boss. Nagkabuwasan, delivery tayo. Pati mayaw natan. Pias laya mga boss. Manila. Uh, sikat tan. Aray kabataan. Uh, dapat mangkuli kayo no mangiras kayo nung dagula. Ah, maninip, manisip kayo yung business na idar kayo matibay mga boss. Bali, eh, videoke mga boss. Ah, sideline ko lang ba iya mga boss? Kasi talaga nanap buhay ko grooming tan stud service. Pinaso ya talaga mga boss. Uh, wala no, asingkir la sa lamang video mga boss. Salamat. Thank you. Yun. Bali kami lay Mapandan mga boss. Madam. Eh, baka wala rin kabat nyo ya tagadya. Ed parte Mapandan. Any point of Mapandan, any barangay ay aming kayang-kayang puntahan. Any barangay ay kayang-kaya. Sabi nga ni Aldrin Biasaga, any point of Pangasinan, kanon to ni kasi ay aray taga Mapandan.
Uy, may Alfamart na rin dito sa Mapandan. Oy, sana all. Alfamart, baka naman. Salamat lay kanya dyan Mapandan eh. Aray makina three balls. Kalase. Eh, saan nyo labat? Pang-construction sa kay sa kay Simba, saan nyo yung patalo sa kay Labi na set. Eh, aray mahilig ang three balls. Ah, may sanaga sa kay Simba ka ng construction, ang patapatak eight to five. Saan mo labat na yung patalon? Saan mo labat na yung patalo mo? <laughs> Mga boss, ang piryaan, nasi sa pamilya. Ay, naku! Ay, yan oh. Ah, dito tayo ulit sa ating binablog na Bina-videoke for rent, mga boss. Comment down below na lang po sa mga gustong magrenta dyan. P M P M lang dahil hindi lang po tayo renta-renta. May grooming din po tayo. Grooming service, mga boss. Hmm, mga boss. Uh, aray gabay damot so mampag-groom yaso. Ah, P M yung klabat. Ini po itong Pangasinan kami. Ah, tatanggap po yung merate husky, chow chow. Oh, basta ini breed, basta galabat mangkagat ng alam balbalag. Oh, stud service mo yaso ya, aray Belgian Malinois, aray ng babangil ya breed. Ah, tatanggap kami. Magpapakasta kami ng babangil ya lahi. No kailangan nyo shooter. Ah, P M nyo labat. Oh, kailangan nyo dog shampoo. Ah, P M nyo kami labat, mga boss. Yun, nandito na rin tayo sa boundary ng Mapandan, Manaoag. Paring Raymond, pauwi na lang ng iyong order na videoke, hindi pala, delivery for rent. Pagano na? Sigurado na, mga boss! Yun, tulad ng mga sinabi ko, mga boss, ah, sa lahat po na nagre-rent sa amin ng videoke, ah, please lang po, ah, pakiingatan po yung aming gamit. Dahil hindi rin ho basta-basta yung ginagastos namin dyan, mga boss. Pero tulad ng sinabi ko, walang problema dyan dahil hindi naman po maiiwasan yung mga ganyang case. Yan, basta wag lang po yung T V ang tatamaan, mga boss. Ano? Lapit na tayo sa location. Video na lang ako doon pag malapit-lapit na at na-deliver na. Salamat kay Pari Raymond. Diyan namin videoke dyan, San Ramon, Manaoag. Eh, walay kayo batulatan niya sampluran irungan. Tan wala mo long table to. Diyan pan-deliver na San Ramon. Yan ni barkada. Good morning, good morning. Hmm, okay la. Set na lang namin. Tapos uwi na. Uwi na. Meet lang namin si Pare Raymond. Tsaka namin set.
San Ramon Church. Hmm. Dumating na si Pare Raymond. Ayan o. Hmm. Set na lang namin bago kami umalis. Ah, turuan po muna namin siya. Tapos sound check na rin namin kasi galing na rin ito kagabi ng San Jacinto. From San Jacinto, yun, punta siya ng San Ramon ngayon. Ayun, di pala doon yung ano, reception. Yan si Pare Raymond, no? Sa yung upuan lang. Upuan lang na sampu pala ang kailangan doon. Saka yung long table, yung videoke sa reception. Ayun, oh, nauna na sila. Siyempre, dahil ano tayo, ah, businessman tayo, kung ano yung sinabi nila, kahit may napag-usapan, susunod tayo dyan, mga boss, papunta na. Pero malapit lang yan, mga boss. Banda doon lang. Parting Manaoag pa rin yan, mga boss. Oo. Malapit na, malapit na. Ha? Ah. Ayun, si Pare Raymond, no? Yung nag-rent ng videoke para sa birthday ng anak niya ngayon. Diyan yung, ito yung reception niya. Sabay na. Hmm. Ayan, dito yung rest house ng mga pare. Hmm. Ayan, di lang tayo pang birthday birthday, pang ano din tayo, pang christening. Ayan, oh. Okay la, pre. Yun, ayos na. Iyakan kami na wallet, busy kami mat. Ayan, okay na. Thank you. Okay na mga boss. Uwian na. Yun, nilipat namin yung reception kasi. Pinunta namin yung videoke sa reception ng aking barkada.